Ay, buhay. Okay sana kung mayaman tayo eh. Pero, oh, andyan pala kayo. Hindi ko kayo napansin ah. Musta? Ako ito, ayos lang. Nangangarap. Gusto bumili ng seven eleven sa may highway. Pero, yun lang. Paano natin tutuparin ang ating pangarap kung tayo ay starving? <laughs> Starving na tayo, guys. Kaya tara, gawa na tayo ng pagkain. So, welcome sa ating panibagong series na Bloxburg. Para tong Brookhaven, nagro-roleplay ka. Pero meron kang trabaho, meron kang sariling bahay. Tapos meron kang dapat, meron kang mood na sinusundan. Kunyari, yung fun mo, bumababa, yung energy mo, bumababa, yung hygiene mo, bumababa din. Ano to, survival? Ano to, Minecraft? So, ayun, kailangan na natin kumain, guys. Pero wala akong masyado na prepare na pagkain. Oh, meron pala dito. Sabi dito, good morning! It's a new day, which means it's time for work. Nako po, ayan na naman tayo sa work. Ay, nako. Pero, bago tayo mag-work, guys, kailangan muna natin i-feel yung hunger natin. Tapos guys, syempre bago tayo pumasok sa work, kailangan natin maligo. Kaya, ayun. Okay na! Fresh na fresh! Let's go to work! Suot-suot ko pa ang aking vest because I'm looking fresh. Let's go! First day on the job! Oy! Sarap ba yan? Sarap yan. Sarap yan, Gar. Isang buong pizza yung kinakain mo, bro. Uy! Ang bilis! Okay, tara na, mag-work na talaga tayo. Kasi gusto kong makabili ng kotse. Ayan, Mike's Motors. Grabe oh. Gaganda oh. Kano kaya to? Bullet board for two five. Ah, Blocks. two five, ang mahal naman. Ito pwede to. eighteen thousand. Yung pinakamura. Itong aking dream car, guys. Kasi hindi ko kaya yan eh. Kaya kailangan natin makakuha ng eighteen thousand. Kaya tara, work na tayo. Work, work, work. Let's go. Kuha tayo ng pizza. Susundan ko lang yung araw, guys. Grabe, nagsusnow. Elsa, I can show you the world. <laughs> O, asan na yun? Ang layo naman pala. Gusto ko lang naman ng kotse. Bakit pinupunta niyo ako sa mga alanganing lugar? Ayan. Oh, pizza mo.
Huh?
Take! Yeah. Ba't kasi nasa labas kayo nag-i-snow? Tapos wala pa kayong mga jacket? <sighs> Hirap. Pero kailangan mong ngumiti sa mga panahon ng ganito. Hello po! Good afternoon! Uy! <laughs> Naglaho na lang siya. Uh, hello sir! Good afternoon po. Uh, I'm with stupid. Oh, wala ka namang kasama. Sino kasama mo? Hala. Hala. Hello po, sir. Ah, hi. Buti na lang friendly ka, sir. Ga- sir, ganda ng iyong gupit para ang si Sasuke. Ganda, sir. Wala ba kayong tip dyan? <laughs> Wala ba kayo? Ah, wala. Sige, sige. Enjoy your, enjoy your pizza, sir. Next time, dapat mag-leave kayo ng tip, ha? <laughs> Sa pilitang tip ba? Ganito talaga. Wait lang, wait lang, wait lang, ha? Wait lang. Hindi pwede, hindi pwede. Balik, balik, balik. Okay. Whew! Hello po, sir. Ito, sir, yung pizza niyo po, sir. Oh, na-promote ako! Yes! Anong, anong meron pag na-promote? <laughs> Meron bang ano dyan? five thousand? Free car? Ayun, oh.
<sighs> Someday, someday, mapapasakin kang kotseng ka. Pero ngayon, work, work lang, work, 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 work. Ganyan ang buhay, work, work, work. Hello po, sir. Kamusta po sila, sir? Oh, ga- ang ganda ng shirt mo, sir. It says swag. Nakakamukha niyo rin po yung sinabihan ko kanina, kamukha ni <laughs> Sasuke. Sir, namamasko po ako, sir. Baka meron po kayong ma- ma- mabibigay sa akin na konting... Ti- Ay, wala din, sir. Ano ba yan? O yan, pizza mo. Kayo na nga pinagdi-deliver ng pizza sa ano eh, habang nag-i-snow eh. Hello po, sir. Ganda ng sombrero niyo, sir ah. Tasty, wow. Hindi na ako aasa sa tip, guys. Ay, malayo pa. Pero malayo na tayo, kaya tara. Konting push pa. Hanggat hindi pa tayo bumabaho. Hanggat di pa tayo pumapanghi. Ito naman, ang ganda ng buhok mo, sir. Mala Justin Bieber. Yan, kita niyo yung restaurant na yan. Ang pangit ng lasa ng pagkain dyan. Huwag kayo dyan kumain. Dito kayo sa Pizza Planet. Layo naman nito. Shortcut. Hello po, sir. Oh, ikaw na naman, sir. Grabe. Ang takaw niya, sir, ah. Nakakailang box na kayo ng pizza. Pero, no judgment, no judgment. Hindi ko <laughs> nauna yung judgment bago mo sabihin yung no judgment. Yan. Kita, ang pangit ng interior. Sobrang basic. Tignan niyo yung sa amin, oh, Pizza Planet. Diba? Mukhang planet. Eh, guys, na nagugutom na ako. Naku po, nanghi- sa totoo lang, nanghihina na ako, guys. Hello, sir. Sir, nagugutom na ako, sir. Pwede ba akong makahingi sa pizza mo, sir?
Huh?
<laughs> Hindi niya ako binigyan ng pizza. Wala na ako energy, guys. Ay, grabe, nakakapagod yan, guys. Nakakapagod yan. Kailangan ko muna umuwi, guys. Uwi muna tayo. Ay, turn on ko muna yung T V. Yan, cooking show. Oh, Gordon Radish. <laughs> Let him cook. Ganda. Uh, <clears throat> grabe. Grabe. Uh, uh, oh. Grabe, ang bilis ng oras. Parang pumikit lang ako, ano na. Umaga na. Oh. Grabe, oh. Pero buti na lang hindi na nag-i-snow. Tara, ayusin natin yung bed natin.
Yan. Tignan natin. Mood check. Am I doing good? Yes. Yun nga lang yung fun tsaka hunger ko. Okay. And of course, sabi nga nila guys, an apple a day. <laughs> Haha. Keeps the doctor away. Kaya kain kayo ng mansanas nyo guys. Sa tingin ko, it's time for work. Kaya tara na. Another day, another work life. <laughs> Wow! Fresh! Grabe yung naman makasmile oh. Pero guys, syempre kailangan natin maging enthusiastic lagi. Lalo na tayo ay may goals sa buhay. Kita niyo yung Bloxburger na yan? Goal natin patumbahin yung Bloxburger na yan. Kaya deliver tayo ng deliver guys. Pansin nyo ba guys, tayo lang ang nagdi-deliver dito. Wala silang delivery dito. Hello sir! Uy wow! Sir, kakaiba oh, yung damit niyo sir ah. Ganda sir. Tapos ang ganda ng kulay niyang buhok niyo, burgundy. Ganda sir. Uy, thank you sa tip sir. Grabe naman po yun. Binigyan ako ng tip three dollars. Pwede na yun, di ba? Ay, kotse. Kailan ba kita mabibili? Sir, ganda ng buhok niya, sir. Ganda, sir. Enjoy, sir. Enjoy. <laughs> T-shirt niya, ba't ganun? <laughs> Ay, gusto kong bigay buhay na gusto mo. Gusto ko lang naman na kotse. Yun lang naman, guys. Yun ang goal natin. Ang magkakotse tayo. You haven't paid your bills in time because of this. Your electricity and water has been shut off. Halak ka! Pag uwi ko, wala akong kuryente. Sir, yan yung pizza mo, sir. Uuwi muna ako. Halak ka! Walang kuryente! Walang kuryente! Tapos pag... Ay, bayaran na nga natin. Ay, nako. Yes, let there be light. Pero pagod na ako. <sighs> Pagod na ako, gutom. Tapos ano, bored. Oh, buti na lang may pizza pa tayo dito. Anong ginagawa niya? Hmm. Nasa snow siya. Tapos, nagsusurvive din siya, guys. Ah, camera photographer. Wildlife photographer. Ah. Pinipicture niya yung ibon. Hmm. Galing oh. Para mapabilis natin ang ating pag-iipon, mukhang kailangan natin mag-night shift. So yun guys, no? Night shift, seven thirty-one p m na guys. Tapos, nandito pa rin tayo. Pero guys, feel ko nang makukuha ko na yung kotse. Makukuha ko na yan. Hello sir! Ganda ng jacket niya sir. Oh, ba't nasa tulay ito? Sir! Sir, asan yung bahay niya sir? Dito kayo kakain sir?
Oh, nagla <laughs> naglaho na lang. Okay, sige. Wala tayong ano dyan. No judgment. No judgment. Ah, hindi ko pa rin nakuha, guys. Gusto ko muna magpahinga, guys. Pahinga muna tayo. Ah. Okay, guys. Ito na yata yung last delivery ko. Makukuha ko na yung kotse. Come on, eighteen thousand. Let's go! Ito na! I quit! I quit! Ito na. Let's go, money! I'm so excited. Finally! Ayan na yung dealership. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Hello? Hello, Mike. Okay. Okay. Yes. Yes. Yes! Ang bago kong kotse, guys! Woo! Sheesh! Okay, okay. Grabe. Test natin. Drive test natin. Wow! Yo! May kotse na ako! <laughs> Tokyo Drift. Eh! Thank you guys for watching this episode of Bloxburg, no? Grabe, nasiyahan ako sa paggawa ng video na to, guys. Subscribe kayo for more content and of course, comment down below kung anong gusto nyong game na laruin ko. Mula sa inyong munting kapitan, guys. Paalam!